Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga sinasawsawan at mga latest issue. And for today's video mga kabatang helmet, videographer.
Hmm.
Syempre, pala naman tayo.
Siyempre.
Ito ay in-upload ni Doc Prof. Cielo Magno kagabi sa kanyang TikTok account.
Pag-usapan natin kung dapat na nga bang bawian ng prangkisa yung SMNI o ito ba ay violation ng press freedom. Una, kasama po o kakabit sa pag-award ng prangkisa sa isang kumpanya yung responsibilities. Kasama po sa responsibilidad ng SMNI yung siguraduhin na hindi sila nagpapakalat ng fake news or in misinformation or yung nag-incite ng sedition, rebellion, or nagpapalabas ng mga immoral na palabas, no? Ang nakita lang natin ay ilang beses nang na-fact check itong SMNI, paulit-ulit na pagpapalabas ng maling informasyon. At ngayon po, to that extent, kapag paulit-ulit na at consciously ginagawa ang effort ng pagkakalat ng fake news, ito po ay may boundary. Hindi na po ito fake news lang. Ito ay tinatawag na propaganda o may intensyon para i-mislead ang taong bayan.
So ayun nga mga kabatang helmet. Napanood naman natin, di ba? So videographer, ako kasi never ako nanood talaga ng SMNI. Ikaw ba?
'Pag naglilipat ako ng channel nadadaanan ko siya.
Nadadaanan lang pero hindi ka nagstay, di ba?
Oo. Hindi, hindi ko siya gusto.
May kakaiba kasi mga kabatang helmet. And hindi nyo ba napapansin? Di ba ang naglalaban lang naman talaga ng mga malalaking networks ay ABS-CBN and GMA, di ba, videographer?
Oo.
Yung mga mapapanood mo sa ABS-CBN, halos mapapanood mo lang din sa balita ng GMA.
Mm.
Parang ano lang yan eh, vice versa. Oh, hindi ko napanood to sa GMA.
Mm.
Teka nga, tingnan natin sa ABS-CBN. Same lang sila ng balita.
Same lang din 'yan, kung wala siya dun sa maaga, at least panggabi.
Yes. Yes. Pero, halos pareho yung ina-upload at binabalita nila.
Oo.
Pero to sa SMNI, based nga sa mga nakikita ko lang sa TikTok, mga nahahagip sa news feeds, para meron silang binabalita na hindi binabalita ng mga largest station.
<chuckles> Sila lang
Sila lang nakakaalam.
Sila lang nakaisip.
Baka dahil nga sila lang ang may source.
<laughs>
<laughs> Tuloy muna natin.
Kung may intention to mislead, propaganda, hindi na po yan news. So therefore, kung hindi na siya news, hindi na po siya usapin ng press freedom. Kung maalala nyo, kung meron pa tayong dalawang channel na aktibo dati, yung ABS-CBN at saka GMA. Kung manonood tayo ng balita, kadalasan, yung balitang nakikita natin sa GMA, yun din naman yung balitang nakikita natin sa ABS-CBN. Ang preference lang natin ay sino ba yung mas magaling, mas malinaw, mas gusto natin na nagbabalita sa atin. Pero kung nanonood ka ng SMNI, meron silang mga impormasyon na sinasabi na hindi binabalita sa ibang istasyon at sila lang ang nagbabalita. Kaya minsan yung mga nagrereklamo dyan, na bakit daw pag nagsasalita ako may daw, may daw. Yung daw po kasi ay association na pag-recognize na may ibang nagsabi at pagkilala so sino yung source of information. Napakahalaga po kasi na na-attribute natin kung saan nanggagaling yung impormasyon na sinasabi natin. Ngayon, maraming pagkakataon dito sa SMNI na meron silang mga sinasabing impormasyon na sila lamang ang nagbabalita. Halimbawa,
Di ba? Tama ko ba, Batang Helmet?
Hmm.
So, same ang brain cells namin ni Prof.
Hmm.
Cielo Magno.
Oo, at nating lahat, pwera lang ng mga troll.
<laughs> Nakakaloka, videographer.
Pwera lang ng mga paka-ano SMNI.
Same yung brain cells namin kasi nga napansin namin, videographer, na yung binabalita ng dalawang istasyon.
Mm.
Diba? Gaya ka ng sabi ko kanina, videographer, kung ano yung mapapanood mo sa ABS-CBN, halos same lang din yung mapapanood mo sa GMA. Nasa iyo na yun kung kapamilya ka or kapuso ka.
Oo.
Isama mo na rin dyan ang Kapatid Network, diba?
Oo.
Pero yun nga, sa SMNI, parang sila may sariling mundo, videographer.
Mm.
Ano masasabi mo dyan?
Ayoko dun sa mga anchor nila.
Hindi ko kilala yung mga anchor doon.
Kasi masyado masyado silang sensationalism.
Wow. Spell sensationalism.
SMNI.
Ay, wow!
Badoy, Celis.
<laughs> Abbreviation.
<laughs>
Grabe, no? Parang may kakaiba, mga kabatang helmet. May kakaiba. So, tuloy natin.
nung eleksyon, ilang beses nilang sinabi na may college degree si Pangulong Marcos. Sinabi na yan ng ibang istasyon at na-verify na yan ilang beses na wala siyang college degree at hindi siya gumraduate sa Wharton. Pero paulit-ulit yang sinabi ng SMNI. Alangan namang wala silang kakayahan para mag-verify ng fake news. E di mas lalong walang dahilan para bigyan sila ng prangkisa. So
Hmm.
Mga batang helmet, iba talaga ang source nila Mr.
Ulit-ulit? Ulit-ulit.
Celis at ni Madam Badoy.
Oo, the sensational.
Kasi sa source nila, nakatapos at may diploma.
O, diba?
Diba?
Ibang source nila.
Iba. Sino kaya ang source na yan na hindi masabi-sabi sa hearing sa Kongreso? Pero, oo, wow, maganda yan.
Sensational source.
Sensational source. Pero sabi nga ni Representative Gus Tambunting, sinabi naman daw sa kanya ni Mr. Celis, inamin na daw.
Di daw. Di daw.
Pero ang sinasabi ni Mr. Celis, never daw siyang umamin, wala daw siyang pinagsabihan, wala siyang sinabi. So iba talaga ang takbo ng utak nila.
So, sinungaling si Sir Gus Tambunting.
Eh, kung babasihan mo ang pahayag ni Mr. Celis, ganun ang pinupunto. Diba mga batang helmet?
At sila yung totoo?
Ah, wow. Sabi nga ni Madam Imee Marcos, bakit sila natatakot sa SMNI?
O eh, bakit ba sila natatakot na mawala ang SMNI?
Diba? Eh, meron pa akong nabalitaan, Videographer.
Ano?
Diba? Naglabas din ng statement si Madam Sara Duterte regarding kay Madam Badoy at kay Mr. Celis.
Ano yun?
Diba nga yung mga nakikipaglaban, ito yung simbolo ng katapangan nga daw.
Nang?
Pero, katapangan daw.
Simbolo ng? Oh.
Kaya nga wala siyang masabi sa WPS or West Philippine Sea.
Tapang. Ang tapang sa W.
Pero may sinasabi siya kila Badoy. O, diba?
Sa West Philippine Sea?
Wala!
Matapang.
O, tuloy natin.
Talagang tingin ko, resolve na yung issue na yan. Hindi siya issue ng press freedom. Ito ay isang propaganda group or isang organisasyon na walang kakayahang mag-verify ng fake news na dapat talagang hindi binibigyan ng prangkisa.
Walang kakayahang mag-verify?
Diyos ko, ang dami nilang pera o ayaw nilang i-verify or ito talaga yung gusto na ipalaganap.
Oh.
No, ganun lang naman yun mga kabatang helmet eh, di ba?
Talaga?
Kung ayaw nilang i-verify, tayong mga Pinoy, tayong mga Pilipino ang mag-verify, di ba? Ang dali-dali, mga kabatang helmet, nakakaloka lang talaga kasi may iba silang intensyon.
Dali-dali nga ngayon eh.
At kung yan man ang intensyon nila, nasa atin na mga batang helmet, nasa atin na mga kamay kung paano lulutasin yung problema na yan. Di ba, Videographer?
Nasa remote nyo. <laughs> Sagot nasa remote.
<laughs> Nasa remote nyo, nasa battery ng remote nyo. Pero grabe talaga, mga batang helmet. At ito pa, nabalitaan ko ulit sa TV Patrol, di ba, Videographer, kanina, na may paglabag nga daw ang NTC do sa binigay nilang suspension na 30 days.
No, sabi ng abogado.
Sabi ng abogado, yung legal counsel, ha?
Sabi daw.
Sabi daw ng abogado, yung legal counsel ng SMNI.
Sabi nila, sila yun eh.
Mm.
Diba? Pero ito, ang sabi nga ng NTC, binigay lang nila yon, sinerve lang nila yon dahil yung sa naayon dun sa hearing ng Kongreso. Diba sinabi, Videographer? Ayan, basahin natin ng sabay-sabay ah. On SMNI, December 21, 2023. A temporary preventive suspension is by itself already censorship. If you can't speak, you're censored. So to me, to that extent or to the full that you are not allowed to talk, it is, ay grabe ah, it is a derogation of your right, of your constitutional right to free speech and free expression. As per Tatay Digong! Sa SMNI niya yan sinabi. Ito naman pahayag na to, sinabi to ni Tatay Diggs noong June 27, 2022 on ABS-CBN naman. Kasi yung kanyang statement niya for SMNI. Ito para sa ABS-CBN. I used the presidential powers to tell Congress that you are dealing with scoundrels and if you continue to kowtow with them, o diba, pucha, nakakabulol pa. Kawawa ang Pilipino. Kaya tinira ko talaga sila. Oh. Kitang-kita mga kabatang helmet. June 27, 2022. Kumpara nyo sa statement niya kahapon, December 21, 2023 for SMNI. Yung una for ABS-CBN na statement niya yung Videographer. Nung nawala ng prangkisa ang ABS-CBN.
Hmm. Mm.
Grabe, diba? Halatang halata mga kabata helmet. Kayo na ang bahalang magsabi ng opinion nyo kung ano ang komento nyo regarding dyan. Pero grabe talaga. Tsaka yung binitawan niyang salita, Videographer, ang hilig niyang magsabi ng ano eh.
Hmm.
Kaya tinira ko talaga sila. Kagaya nung kay Representative France Castro, may ganun din siyang mga one-liner statement.
Mm. Mm.
And in the end, in the long run, biglang babawiin. Hindi daw sinabi. Wala daw sinabi.
Joke.
Joke! Pero ayan nga mga kabatang helmet, kitang-kita naman yung difference, di ba, Videographer?
Mm.
May pinapanigan, may pinapaboran, at ginamit ang kapangyarihan para lang ma-impede or mawalan freedom of expression, Videographer. Yung isang kumpanya. O sige nga. O kayo, ano masasabi nyo dyan mga kabatang helmet? Ikaw, Videographer, anong stand mo dyan?
Ay naku.
O diba? Nakakaloka lang talaga kasi kung ako talaga tatanungin, Videographer, ABS-CBN tinanggalan ng prangkisa.
Hmm. Hmm.
Pero, isa sa mga leading network station na nagpapahayag talaga ng katotohanan.
Tsaka nagseserbisyo.
At nagsiserbisyong totoo talaga. Kumpara dito sa isa. Kumpara dito sa isang stasyon.
May nabalitaan ba tayong nagserbisyo ang SMNI?
'Pag may bagyo?
Siguro, sa pananaw nila, tanungin mo sa source nila. Kasi malamang sa malamang may masasabing source nila. Kasi nga, anong source nila, Videographer?
Sensational!
Sensational source. So, ay mga bata helmet ha. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Malapit na yung Pasko, Videographer. Ilang tulog na lang.
Woohoo! Woo! Mabuhay dun sa mga taga-gobyernong nagsabing huwag nang maghanda.
Try nyo, ha? Sa mga nagsabi, dapat role model kayo. Diba? Kaya umpisahan nyo sa pamilya nyo.
Yun ang solusyon, huwag na maghanda.
Yes. Wow. O di dapat wala rin kayong bonus. Parang wala kayong panghanda.
Parang it's a tie.
Parang hindi kayo makapaghanda. Sabi nga sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Hoy, yamot.
SMNI.